Lang po, sir, at mag-uumpisa tayo. Ano nararamdaman po? Masakit yung dito mo ngayon. Okay. Pati ulo.
Una.
Bali, ginagamitan ka po ng itim na kandila. Itim na kandila pong ginagamit, sir. Okay. Tapos dito, sir. Yan lang. Yeah. Wala rin akong makitang sakit, doktor, sir. Sige po, ha. Oh, manipis lang yan, ha. Engkanto, wala rin po akong makita. Okay. Ito po, sakit doktor. Pikit, pikit lang, sir. Oh! Wala. Wala, sir. Alam mo, pinipiga ko. Tama. Ibig sabihin, sir, wala po lahat. No? Ito naman, engkanto. Wala rin po akong makita, sir. Ah. Wala. Oh, ito po yung gawa ng tao. Pikit lang, sir. Sumasakit na. Ha? Umiinit. Lusong. Puh! Alimatam. Puh! Dalawang kamay, sir. Dalawang kamay. Pababa. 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 Sige, sige. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige pa. Lalaki po bumibira rito. Saka si sir may bantay, duwende. Duwende din po. Mabait po ito. Saka, ano, swerte sa atin. Sige pa, kunti na lang. Resume! Puh!
Okay.
Kaya pa? Sige, sige. Masakit talaga yan. Kasi meron no kayo eh. Sige pa. Hindi man makapasok ako ng bahala. Minsan nakakasalamuha mo po ito. Minsan nakukwentuhan kayo. Sige pa. Sige pa. Pababa, pababa. Kung saan yung masakit sa'yo, babaklasin natin ngayon. Kung saan yung masakit, tagiliran, dibdib. Sige pa. Jesus sa malili. Puh! Sige pa. Baklasin mo to ha. Baklasin mo to ha. Nagkakaintindihan tayo. Ah.
Oh.
Baklasin mo ha.
Oh.
Tanggalin mo lahat ha. Yung inilagay mo rito ha.
Oh.
Ha?
Oh.
Lubayan mo to ha.
Oh.
Ha?
Oh.
Sagot na maayos.
Oh.
Oo, sige. Inggit galit. Naiinggit ka o nagagalit? Ha?
Galit.
Nagagalit. Bakit ka nagagalit? May nagawang mali ba to?
Oh.
Ha? Wala. Oh, nagagalit ka tapos wala pala. Walang ginagawang masama. Tira ka ng tira. Kilala mo ako hindi? Hindi. Oh, magpapakilala ko ha. Ako ang Apo Chalyn Apo Eric, taga Zambales. Ayaw ko inaano yung mga taga Baguio ha.
Oh. Opo. Opo, opo, opo.
Nagkakaintindihan. Sige, baklasin mo lahat yan. Lumapit ka rito, humingi ng tawad ha.
Opo.
Kailan? Kailan? Ha? Kailan? Kailan nga? Ayaw mo?
Ngayong araw ha! Sige, bakla, bakla! Ito, ito, ito. Meron kayo ano. Ayan o. Ayan o. Dito. Ito. Yan. Kala mo hindi ko makikita ha. Sige. Puh!
Aray po.
Gagaling na to ngayon.
Opo.
Mawawala na yung sakit niya nga dito ngayon ha.
Opo.
Ngayon mismo ha.
Opo.
Sige. Sige pa. Kunti na lang.
Oh.
Kunti na lang. Boy, upo ka lang. Sige pa, sige pa. O ngayon, wala na.
Opo.
Wala na ngayon. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng pasbato yun, ay balik ko, inilagay sa taong ito hanggang mamatay. San Ipratris, Akmek, Adal! Tubig, sir. Sir, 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 sir. Wait lang po ha. Tapos lundag ka dito, sir, ng isa lang. Ganun lang, oh. Ha, tapos ganun mo na, ha. Ubusin ka, tapos lundag ka rito. Tapos ganunin mo. Kung masakit pa ba, ha? Yung dito mo, yung dito mo. Okay. Sige, sir. Lundag ka lang, kahit isa lang, sir, kahit isa lang. Sige, lundag. Oh, pakiramdam mo sarili. Nawala. Kunti. Ano na lang natin ng lupigan na. You know, may pagbabago kay sir. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Muli kay Yeshua Masiya ng Pangasinan, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at saka kay Melo Ligario. Maraming salamat. Magandang